Magandang araw, mga katakusa. Share ko lang tong batang ito. Kapag umakyat to sa akin at nag-alok ng paninda sa amin, eh, talagang nabili ako. Dahil bilib ako sa sipag at tiyaga niya at determinasyon sa buhay. Sana lahat ng pagod niya, eh, maani niya agad at makatulong siya sa magulang niya. Mga katakusa, kung nakikita niyo mag-alok tong batang to sa inyo, eh, bilihan nyo na po. At nung tinanong ko yung tinda niya kung siya nagluluto, ay inaangkat niya lang pala. Kaya sabi ko, sipag lang at tiyaga, hindi habang buhay tayo eh, ganyan, ganyan ang diskarte. May iba yan. Kumbaga practice lang po sa buhay yan. Kaya mga katakusa, suportahan natin itong batang to. Sige, sige.
Hindi pa doon.
Sige, sige.
Ilan po?
Ano, bali dalawang donut ba?
Di ba likod niya?
Ko. Galingan mo ah. Sipag niya itong batang to. Lagi po kami bumibili dyan. Yan. Ito yung binili ko sa kanya. Merienda. Donut, tsaka ano. Okay na yan. Sa tropa naman tayo. <laughs> Pero mo na. Sige, ingat ah. Yeah, ayan, yan siya. Asipag yan. Oh. Lagi yan, merienda namin. Ingat. Oh. Yan, yan siya.